Ang langka, hindi lang sangkap para ang halo-halo at turon ay lalong sumarap. Tara na't pasukin ang Good News Kusina para alamin ang sari-saring luto ng langka. Dahil summer na naman, nagsisilabasan ang paborito nating mga prutas. Isa na riyan ang mabango at matamis na langka na kilalang antioxidant at mayaman sa vitamin A. Nagmula raw sa India ang prutas na ito na itinuturing na largest tree-borne fruit sa buong mundo dahil kung minsan umaabot daw sa eighty pounds ang timbang nito. Pero alam niyo bang hindi lang sa dessert bumibida ang langka? Dahil mula Luzon hanggang Mindanao, ang mga kababayan natin may kani-kanilang mga ulam na ginagamitan ng langka. At ngayon, matututunan natin kung paano lutuin ang mga ito sa tulong ni Chef M J Nicasio ng Apicius Culinary Arts.
Tuturuan ko kayo ng mga recipe gamit ang jackfruit o langka.
Sikat daw ito sa Zamboanga dahil ang mga kababayan nating Muslim, natural ang pagkahilig sa pagluluto gamit ang mga prutas at gulay. Para sa recipe na to, maghanda ng pansit miki, carrots, sibuyas, bawang, toyo, oyster sauce, spring onions, cabbage, at mga pampalasang asin at paminta. Para naman sa mga meat lover, pwede itong dagdagan ng giniling na baboy at chicken fillet.
Unang-una lang po natin gagawin, igisa lang po natin yung ating langka sa bawang tsaka sa sibuyas. Ang ginamit kong langka after sa paggisa natin is pre-boiled na para mas mapabilis yung pagluto natin sa ating Miki Pansit.
Kapag medyo luto na ang baboy at manok, pwede nang ihalo ang carrots at cabbage strips. Isama na rin ang miki. Haluin mabuti hanggang maluto ang pansit. Huling ihalo ang bell pepper.
Ayun, ito na ang ating pansit Miki with langka.
Ang kakaibang pansit na ito, pwede nang pagsaluhan ng tatlo hanggang apat na tao sa halagang one hundred twenty-five pesos lang. Sa Iloilo naman, sagana ang beans na kung tawagin ay kadyos. Kaya naman present din daw ito sa mga putahe sa Bisaya.
Ang susunod naman natin gagawin, isang Ilonggo cuisine na nagmula sa Visayan region. Tinatawag siyang K B L or Kadyos, Baboy at Langka.
Ang kadyos at langka sasamahan ng pork pata, red and green bell pepper, sibuyas, kamatis, dahon ng sibuyas, luya at tanglad.
Magpakulo lang tayo ng tubig at isama na natin yung baboy, langka, tsaka yung kadyos.
Isunod na ang kamatis, luya, sibuyas, kaunting asin at tanglad.
Pakuluin lang natin ng thirty to forty-five minutes para lang lumambot yung baboy natin.
So after thirty minutes, malambot na yung baboy natin. So ipe-plating na natin siya.
Sa plating, unahin ang baboy at langka bago dagdagan ng fresh bell pepper para makulay itong tignan.
So ayan na, handa na ang ating K B L.
Ang Ilonggo recipe na ito, pwedeng pagsaluhan ng tatlo hanggang apat na katao sa halagang one hundred ten pesos lang. Ang Tagalog region, hindi lang sa langka sagana, kundi pati na rin sa sampalok. Kaya naman usong-uso rito ang mga putahing sinampalukan. Maghanda rin ng sibuyas, bawang, luya, asin, kamatis at siling haba.
Unang-una natin gagawin, eh, papakuluan lang natin yung sampalok natin para sa sinampalukang langka. So ayan, napakuluan na natin yung sampalok natin. Set aside lang natin for our gisa.
Maggisa ng sibuyas, luya at kamatis. Kapag medyo luto na ang mga sangkap, pwede nang ihalo ang langka. Timplahan ng kaunting asin at paminta.
Sinunod ko na sa paggisa yung langka, so pwede na natin ilagay yung pinakulong sampalok natin kanina. Sa pagpapalabas ng katas ng sampalok, pwede na siyang pigain or hiwain ng pino para mas lumabas yung katas niya. Pero sa ginawa ko, i-in-strain ko lang siya.
At kung gusto nyo ng kaunting anghang, maglagay ng siling haba.
Mga twenty to twenty-five minutes, eh, pwede na itong niluluto natin. Bahagyang palambutin lang natin yung langka at saka may natural na pangpalapot siya. So hindi na natin kailangan ng iba pang pampalapot.
Kailangang pakuloang mabuti ang langka para lumabas ang natural na lapot nito.
So ayan, malapot na yung sabaw tsaka malambot na yung langka. So pwede na siya. So ayan na yung ginawa nating sinampalukang langka. Bagay na bagay to sa mga pritong ulam nyo sa bahay. So magko-complement siya dahil may sabaw siya.
For only sixty pesos, may healthy at kakaibang ulam na kayo. Sulit na sulit dahil good for three na ang putahing ito. Ang mga putahing ito, patok sa mga kapuso natin sa probinsya. Pero ano naman kaya ang say ng mga taga Maynila sa mga kakaibang timpla ng langka?
Yung langka at saka yung karne, maganda yung pagkaka-combine nila.
Kakaiba eh. Kakaiba siya. Ngayon ko natikman, ganyan.
Masarap siya kasi medyo umano po sa akin yung spicy.
Sadyang mayaman ang lupain natin sa prutas at gulay. Kaya, samantalahin na natin ang biyaya ng kalikasan. Kailangan lang maging wais para makadiskubre ng mga kakaiba at abot kayang recipe gamit ang mga karaniwang sangkap na ito.